Eto na mga pare ko, hindi pa tapos ang Gilas Pilipinas sa third window ng FIBA Asia Qualifiers. Kahit nga na natalo tayo kontra sa Chinese Taipei, pero ang malaking tanong ngayon, kailangan na nga ba magdagdag sa lineup ng Gilas Pilipinas? Sino-sino nga ba mga players ang dapat ng palitan at ipasok naman para sa lineup ng Gilas? At China tuwang-tuwa ngayon sa pagkatalo ng Gilas Pilipinas kontra Chinese Taipei. Pero bago ang lahat ng iyan, i-like mo muna ang video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Huwag na nga natin patagalin pa. Akala ng lahat, easy win na to para sa Gilas Pilipinas ang bakbakang Gilas kontra Chinese Taipei. Ilang taon na nga natin pinagtatatalo ang Chinese Taipei, walang mintis mga pare ko. Pero kagabi nga mga pare ko yung bakbakan na naganap sa Gilas Pilipinas, ang resulta ay hindi inaasahan ng lahat. Sa simula parang scripted ang laro. Brownlee swabbing tres, Edu matikas din sa ilalim. Gilas kontrolado pa ang laban. Pero sobrang grabe talaga yung ginawang performance ng Chinese Taipei mga pare ko. Kaya naman sa huli ay naolat ang Gilas Pilipinas sa score na 91-84. Unang talo ng Gilas Pilipinas sa Chinese Taipei matapos ang isang dekada. Reality check mga mame na di na pwede magpakampante ang Gilas Pilipinas. Next game, bilog nga talaga ang bola at lumakas na ngayon ng Chinese Taipei. Samantala, ang Gilas Pilipinas, matapos nga ang sunod-sunod na achievements ng Gilas, eh natapos na ito. At nagkanda sunod-sunod na nga ang talo ng Gilas Pilipinas. Ang tanong na ngayon ng karamihan, kailangan na nga bang palitan ng ilan sa mga players ng Gilas Pilipinas na wala namang pakinabang sabi ng ilan? Pero ganun pa man mga pare ko, lahat ng yan ay may pakinabang. Lahat yan ay nagtutulong-tulungan para manalo tayo. Yun nga lang ay sadyang malas ang Gilas Pilipinas. Lumaban naman ang ating national team kaya wag natin silang i-bash. Bagkus mga pare ko ay suportahan natin ang ating squad dahil lahat sila ay lumalaban para sa ating bansa. At dito na rin papasok ang mga nagsasabi na kailangan na raw talagang ipasok si Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas dahil sa nakitang butas pagdating sa depensa. Pinagdadakdakan nga tayo ng Chinese Taipei mga pare ko na talaga nakakahiya. Kailangan na nga raw sila kay Rhenz Abando mga pare ko sa Gilas Pilipinas para matinding depensa na ang baon ng ating national team. At isama pa nga dyan ang pagpasok sa lineup ni QMB ni Quentin Millora Brown, ang 6'10" center ng University of the Philippines, dahil kailangan natin ng isa pang matangkad. Di nga kinakaya ni AJ Edu Jr. Fajardo sa ilalim. Kailangan na natin ng backup. At kung magtutuloy-tuloy nga ang ganitong performance ng Gilas Pilipinas ay siguradong pupulutin na tayo sa kangkungan, kaya habang maaga ay tapalan na ang butas para sa susunod na laban natin kontra team ng New Zealand at sa FIBA Asia ay manalo naman tayo. Hindi kagaya na nangyari laban natin dito kontra Chinese Taipei, Lebanon at team ng Egypt. Eh pinagtatambakan nga tayo. O paano mga pare ko, anong say mo dito sa pagpasok kay Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas at kay QMB? Maging si Jordan Heading nga raw ay kailangan na rin sa Gilas Pilipinas at RJ Abarrientos. Yan ang sigaw ng mga fans ngayon matapos matalo ang Gilas Pilipinas sa Chinese Taipei.
Pero wag ka, hindi pa nga dito natatapos ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa third window ng FIBA Asia Qualifiers dahil simula pa nga lang ng hamon ng Gilas Pilipinas patungong FIBA Asia. Ilang beses lang natalo ang Gilas Pilipinas, kaya suportahan pa rin natin sila dahil pabawi yan sigurado malamang dahil nga sa maalat na sinapit natin sa Doha Pocket Tournament at maging dito kontra Chinese Taipei. Sa nakikita nga natin performance ng Gilas Pilipinas ngayon ay sigurado na hindi uubra yan sa team ng New Zealand at matatambakan na naman tayo ng halos siguro lagpas isang buwan mga pare ko. Kung tinambakan tayo ng team ng Lebanon, ng team ng Egypt ay matatambakan din sigurado tayo ng team ng New Zealand at tinalo pa nga tayo ng team ng Chinese Taipei mga pare ko. Kaya malamang sa alamang ay hindi natin kakayanin ang team ng New Zealand. Kailangan natin ng matinding adjustments mga pare ko at kung maaari ay pwede nang palitan ng ilan sa mga players na hindi naman talaga napapakinabangan. Medyo masakit mga pare ko, medyo harsh pero kailangan na talaga natin. Kasi yung mga locals natin ay hindi talaga nakakapag-contribute. Si Justin Brownlee nga lang ang kumakana. Nag-monster game na nga si Justin Brownlee pero natalo pa nga rin. 39 big points ang binitawan ni Brownlee. Pero yun nga lang, ang mga locals ay parang hindi nga talaga nakikita. Kaya sa mga susunod na laban ng Gilas Pilipinas, kailangan na talaga na mag-step up pa ng mga local players. Yung parang Justin Brownlee kung kumana at hindi nga natatakot tumira. Dahil nakita natin kontra Chinese Taipei, eh lagi na nga nilang ibinibigay ang bola kay Justin Brownlee. Maliban sa malamyang depensa ng Gilas Pilipinas at butas nga ang paint dahil sa pagkawala ni Kai Sotto, kailangan talaga natin si QMB 6'10" center para pantulong sa ating pagbabantay sa paint. At ano na rin masasabi mo dito sa sigaw ng mga fans na kailangan ng araw bumalik ni Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas para pang depensa at pang opensa naman si Jordan Heading, isang shooter na Gilas.